輝け私の心、愛と正義で進む。誰も止められない私の力。横浜の未来を守るために。輝け私の心、希望の勇気で飛び立つ。夜を切り裂く光の刃、横浜のために戦う戦う。
Naghahanap ba kayo ng Japanese teppanyaki restaurant na unlimited ng servings, ng steak, ng lobster, sashimi? Well, eto na ang kasagutan dyan. Ang Teppan Teppan na matatagpuan dito sa S M Sucat, second floor Annex Building. O, ano pang inaantay nyo? Ayain mo ng barkada at ihanda ang mga tiyan na mabusog at mapuno sa mga servings na unlimited. Let's go!
Alright, let's start. Irasshaimase, Teppan Teppan. By the way, I am Chef Ray, your fake Japanese chef for today, whether you like it or not. First of all, may I know if you have any food allergies? Wala naman po. Sure po tayo doon. Alright, let's start with our basic Japanese exercise.
Naisip ko kasi nga, yung side na sama na lang natin para may
Oh. Uy.
Pork beef tsaka tsaka seafood. Tikman mo natin, okay naman.
Thank you. Now, let's proceed with our flambe. This is our Japanese baby oil, all the way from China. Three, two, one, fire! Stir fry vegetable. This is our Japanese rice, made in China, buy one take five. This is our fresh water from our very own Pasig River. We're gonna Japanese Coca-Cola.
With your stir-fried meat shawarma. Enjoy! Alright, let's proceed with your beef shawarma rice. Good for your heart and for your health, but not for your breath.
Pwede nga na sa ugbo eh.
Any water?
Isang lamesa lang.
Coca-Cola?
Kain ka na kain.
So bit of salt. And pepper. We got a Japanese marijuana for your ribeye steak and tenderloin. We go with your beef chan rice. Enjoy! Black tiger shrimp. Three, two, one, fire and go! I know your preferred doneness for your steak, sir. Medium rare po. Garlic. This is our miso glaze for our seafood.
Over. Stop.
Black tiger fish, sir. Enjoy.
Toto.
Pero yung one thousand, dami na.
Tama tayo. Ito, hindi ko.
Tenderloin and ribeye. Tenderloin steak, sir.
Ito na lang.
Ay sir, hello po. Sir, lutuin ko lang yung ah, bagong ah, ano natin sa pork pork chahan naman. Pork naman gagamitin natin.
Ah, okay ko lang yung ano.
Ha? Ay, ko isasama natin sa bagong menu set meal natin.
Dalawa lang sir.
Ah,
Buhat.
Na-intimidate yan.
Ang sarili niya. Be-break niya na lang yung record niya.
Si Silver, nagkamali rin.
Hmm. Natsambahan lang talaga siya nun. Lumalabas siya doon sa ano eh.
Dami. Tulungan nyo kaya kami.
Kain na. Grabe, busog na busog. Punta kayo dito, dito lang yan sa Teppan Teppan sa S M Sucat, Parañaque. Sa Annex, ito yung main building eh, ayun. Dito kayo sa Annex. Tapos ayun, katabi niya yung Eliao. Ayan. Punta kayo dito. Omsim dito, Omsim. Huwag kayong pupunta mag-isa. Pumunta kayo, marami kayong kasama. Kasi nakita niyo naman yung sa in-order namin. Sulit. Di namin naubos oh, kasi dalawa lang kami. Dapat marami. Para mas sulit na sulit na sulit na sulit. Hindi ano rito, hindi tapon pera. So talagang yung mga di mo pa natikman, matita. Man mo, ayan. Unlimited steak. Oh. Meron silang mga set, set na yan. May six hundred, may one thousand, tas unli nila two thousand two hundred. Saan ka pa? Baka umabot ka na hanggang hapon dito. <laughs> Bisa mo na almusal hanggang dinner. Yung area nila, oh. Dito lang yan, oh. Sa mismong, ito yung C five extension. Ayan.
Oh, ayan yung C five oh. Yung papuntang Ambel. Ito papuntang Las Piñas. Let's go.